guys, welcome to my YouTube channel guys, uh, Terry Black TV guys, uh, for this video guys. Nandito ngayon tayo sa cemetery guys. Ito guys, oh, daming mga tinambak na mga kabaong ito guys. Yan oh. Lahat ay metal casket. Yan. Tinambak na lang, parang 5 years contract lang dito guys mga uh. uh, tinambak na kabaong guys oh. ang dami mahalin pa to eh. patimbang to guys ang uh, daming kabaong oh ang uban na kub, ang uban na takilid ang uban na buslot na basin ila ning dauban o ilaban ni patimbang ning mga lungunan na ah, na guys <coughs> mga bagong libing na dito guys oh. kini mo ni lang bago nga uh, nitso diri guys nga gibuhat kani diri magtorta diri guys magtor ani ni mga bago nila diri nga nitso gibuhat nga mo ni lang mga pagahimuon nga lapid glass nga naay mama Mary o papa Jesus nga tapos nay picture sa niyang namatay dami na oh. smiling pa kayo ang mga uban guys oh. may bata pa dito hmm. Hmm, may pay, may red horse pa at saka na sa taas mga bagong nitso to guys sa garandri mga metal ang mga kabaong tapos, ito ang ka metal niya, ang Lapida Blast. So, okay guys.